Magandang araw sa inyong lahat, mga taga-subaybay ng Aswang After Dark. Isa na namang nakakakilabot na kwento ang inyong matutunghayan sa video na ito. Handa na ba kayong madala sa dilim? Dahil sa mundong ito, hindi lahat ng kwento ay kathang-isip. Ang Huling Pasahero ng Bus Papuntang Antique. Isang true horror-inspired story na may halong urban legend vibes. Hindi ko makakalimutan ang gabing iyon. Galing ako sa Iloilo, pauwi na sana sa Antique. Bandang alas 10 na ng gabi nang nakasakay ako sa huling biyahe ng bus, isang lumang aircon bus na may iilang sakay. Bago pa man umalis, napansin kong may isang matandang babae na nakaitim na belo ang sumakay. Tahimik lang siya, umupo sa pinakalikod. Habang bumibiyahe kami, isa-isa nang bumaba ang mga pasahero sa kani-kanilang destinasyon. Napansin kong palalim na ng palalim ang gabi at lumalayo na kami sa kabihasnan. Ako na lang ang natitirang gising, bukod sa konduktor at driver. Paglingon ko, nandoon pa rin ang matanda sa likod, hindi man lang gumagalaw, parang estatwa. Nang huminto ang bus sa isang waiting shed para sa panandaliang break, lumapit ako sa konduktor at tinanong ko, "Kuya, sino po yung matanda sa likod?" Napakunot ang noo niya. "Anong matanda? Yung nakaitim na belo. Kasama natin mula Iloilo pa lang." Napansin kong biglang nanlaki ang mata ng konduktor at mabilis siyang tumakbo papunta sa likod. Pagdating namin doon, wala. Wala kahit anino. Kinilabutan ako. Huminto ang bus driver at sinabing may kailangang tingnan sa makina. Bumaba sila. Naiwan akong mag-isa sa loob ng bus. Maya-maya, naramdaman kong may umupo sa tabi ko.
Mabigat ang presensya, nanlamig ang buong katawan ko. Dahan-dahan akong tumingin sa kanan, pero wala akong nakita. Ngunit sa salamin ng bintana, malinaw kong nakita ang refleksyon ng matandang babae, nakangiti, pero may dugo sa bibig. Sa sobrang takot ko, napasigaw ako. Agad bumalik ang konduktor at driver, gulat na gulat. Napansin nilang sobrang lamig sa loob ng bus, kahit patay naman ang aircon. Agad kaming umalis sa lugar na iyon. Pagdating sa terminal sa Antique, kinausap ako ng isang matandang lalaki na nagbabantay. "Kayo ba ang huling pasahero ng biyahe kanina?" Tumango ako. "May paalala lang ako. Tuwing Biyernes ng gabi, huwag kayong sasakay sa huling biyahe papuntang Antique. Sa tuwing sasapit ang ganitong araw, may isang kaluluwang palaging sumasabay, naghahanap ng kapalit." Kung nagustuhan mo ang kwento, huwag kalimutang i-like, i-comment, at i-share sa mga kaibigan at kakilala mo. At kung gusto mong maging parte ng ating madilim na mundo ng kababalaghan, mag-subscribe ka na sa Aswang After Dark. Hanggang sa susunod na gabi, mga kaaswang. Laging mag-ingat, lalo na sa dilim.